Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
So, hi guys. Ayan. Good morning guys. Ayan, malate na tayong gumising. <laughs> Alas 9 na. Nakatulog din ako. Napasarap din yung tulog ko. <laughs> Pero tinignan ko yung mga boss ko. Tulog pa rin sila kasi late din sila natulog. So, ayan, ngayong araw at tayo'y mag-hotpot sampgyupsal. So, ayan, mamaya mamamalengke yung mga amo ko. Sila yung mamimili. So, ayan guys, so ito guys, yung ating gagawing pang soup. Ayan, may coconut siya. Ayan yung mga ingredients na iba. Ayan, fish skin. Ayan, yam. Mga gulay. Ayan. So, ayan guys. Maglilinis tayo ng ano. Ano bang tawag dito sa shell na to? Ayan, kasi madumi yan eh. So, ito yung pinakamatagal minsan linisin. Maliban sa abalone. Yan, buti ngayon wala kaming abalone na nilagay, binili. So, ayan guys, iniisa-isa ko talaga siya and hinugasan ko sa running water kasi marami siyang buhangin, di ba? Kung sa mga taga dito sa Hong Kong, ayan. <laughs> Yan yung pinakamatagal linisin. Tinatanggal ko lahat ng mga veins niya, yung mga ugat-ugat, yung mga itim-itim dyan sa gilid-gilid. <laughs> O, diba? Tapos, tinatanggal ko na siya guys sa shell. Tapos, ibabalik ko rin ulit siya kasi para hindi na mahirapan sila pag lulutuin nila. Tatanggalin na lang doon, gamitin ng chopstick, diba? Ready to, ano na, cook, kumbaga. So, ayan guys, medyo kaunti lang naman yan. I think 10 pieces. So, inabot ako dyan ng 10 minuto rin kasi hindi naman siya ganun karami at ano, open na siya. So, ayan. <clears throat> Love is never ending. So, ayan na guys. Ayan. O, tignan nyo, di ba? Binabalik ko sa shell para easy na lang. Then, pag patong-patong ko na lang sila dyan. Ayan, ito naman guys, yung ating oyster, yung malalaking oyster. Ayan, huhugasan lang din natin yan kasi medyo mayroong mga lumot-lumot na kaunti. Tsaka, masyadong malambot yung oyster eh. So, dahan-dahan lang siya. Tinatanggal ko lang yung ano, yung mga laway-laway. <laughs> Wala naman siyang dumi kasi maano na. Nakababad lang siya sa ano, Tubig na nasa garapon. Ayun, o, di ba? Large na ano, size niya. Ang lalaki. Bumibili ako niyan guys, yung maliliit, tapos tinutorta ko sa itlog. 'Di ba yung sa Singapore, napaka-famous yan, yung oyster. Ah, napakasarap. Ayan, tingnan mo, napakalambot kaya dinadahan-dahan ko lang. I never knew love till I found you. It's magic in your smile. Never knew love till... So, ayan na guys. So, ayan na. Ilalagay ko muna ito sa refrigerator para hindi naman para fresh pa din siya. O, di ba? Ang lalaki. Grabe. Parang ano lang. <laughs> Char. <laughs> So, ito naman yung ating hipon. Yan. Fresh na fresh. Buhay na buhay pa yan sila. Malalaki yung ulo niya. Pero, ang liit ng laman. Konti lang yung laman niya. Tsaka itong shell guys. So, hindi namin i-hotpot yan. Igigisa ko yan siya sa white wine. Oh, advance na kakainin bago magsimula yung sampgyupsal. So, yan. Binabad ko siya pala sa sesame oil para matanggal yung mga sand. Tapos, ito naman yung ating gulay. As usual, hindi pwedeng mawawala ang gulay. So pala, yung gulay pala na yan guys is tango ang tawag dyan. Yan ay isang Japanese na gulay. Yan, with lettuce. Yan, dalawang klase ng gulay lang yung aking ihahain lang yung binili nila. Mostly yan lang naman talaga ang ano, ang hotpot dito. So ayan, pag ako naglinis, iniisa-isa ko talaga kasi yung dahon para walang mga insecticides. So, diba? So, ito naman guys, yung ating labanos. Standard yan kapag nagluto ng hotpot dito sa HK. So, ayan, binabalatan ko lang. Yan lang yung kalaki na binili nila. And then, i-slice lang din natin. Ito naman guys, ito yung Chinese yam or waisan. Yan po ay waisan. Masarap po yan ilagay sa baboy. So, ayan, pag nagbalat ka guys, medyo maingat. Hindi pwedeng dumikit dun sa balat mo, sa outer skin mo ba. Dapat nasa palm mo lang. Kasi makati po talaga yan. So, yan. Yan yung sabi na ano, gumamit ng gloves. Eh, marunong naman ako mag-ano. Ayan, hindi pwedeng sa ano, dapat sa palad mo lang. Hindi pwedeng idikit-dikit sa balat mo kasi makati po talaga siya. So, ayan, babalatan lang natin at i-slice lang din natin na parang labanos. Diba? Masarap to sa baboy, guys. Pag niluto mo.
Ayan, linisin natin. Di ba, maingat ako kasi nga makati. So, i-slice lang natin guys ng manipis. Huwag masyadong manipis kasi, ayan o, di ba nakita nyo, naglalaway-laway rin siya. Yung mostly na binibili ko yung maliliit, yung parang stick lang. Tapos sinahalo ko siya sa baboy. Ah, napakasarap guys. Malinamnam. Super linamnam yan. Pero ito, ano daw to eh, Japanese yam. So, ayan, i-separate ko siya kasi nga maano siya, mas sticky na kaunti. O, ayan na. So, ayan guys, as usual, chili. Ayan, 5 pirasong chili pa lang ginamit ko. Ayan, slice ko lang siya ng ganyang kaliliit. Kasi panlaban yan sa mga, i-dip mo yung mga niluto mo para, ano, 'di ba, yung spices niya is iwas diarrhea. <laughs> Char. Ayan, napakasarap. Mas maanghang, mas masarap. So, 5 piraso lang. At hindi naman ganun kaanghang yung sili na yan. Pag ilagay mo sa toyo, may konting pitik lang, pero hindi talaga ganun kaanghang. Ayan, lalagyan natin ng toyo. Ayan, para maano na siya. Para ma-absorb yung kaunting anghang. So, di ba? Tapos, ilalagay ko lang mamaya sa maliliit na, ano, saucer. So, ayan na siya, guys. So, diba? Marami yan. Apat na sauce. So, ito naman beef. Since hindi ako kumakain ng beef, so sila lang. So, ito na lahat yung aking mga pang samgyup nila. So, ayan, tofu. Ayan, yung mga balls. <laughs> Ayan, yung dumpling. Ayan na yung kanina. Yung may pork ako, meron akong sariling pork. Yung puti na corn, guys, ay napakasarap, napakalambot pala. So, ayan na yung ating mga gulay, seafood. Ayan, for the first time, mas kakaunti ngayon yung aming hinanda. Kasi gusto ng bata, ano, ito lang yung handa niya. Pero syempre, sa actual na kanyang kaarawan ay talagang kakain yan sila sa labas or magluluto ako ng western style. So, ayan guys, ito pala yung kalan na aking gagamitin. Gagamitin nila. Ilalabas ko yan siya. So, ayan, o, diba napakarami ng ating hotpot. So, ayan guys, ito naman yung akin. Dito ako kakain sa kusina. As usual, alam niyo naman. Ayan, o, yan, yan. Fish skin yan guys. Grabe, sobrang crispy yan. As in, super duper crispy. Malutong na malutong. Hindi ko sinasawsaw doon sa mainit na tubig kasi mawawala yung crispiness niya. Crispiness! So, ayan, o, diba? Ganyan talaga buhay ng isang OFW. Luto-luto tayo para sa sarili natin.
Kala mo ganyan lang pero hindi ko maubos-ubos. Sus, kaya yung nire-request ko lagi, ano lang, paisa-isa lang kasi pag naipon siya, naku, napakarami. Yan. Ay, natumba pa. So, ayan guys, kain tayo. Ayan, hipon. Oh my goodness. Kahit sipsipin mo yung ulo niya. Eh, pero yung klaseng hipon na yan, yung pag sinipsip mo yung ulo niya, hindi masarap. Hindi ko alam. Yung mga laman-laman niya. <laughs> Ang init. Ang init guys, ang init. <laughs> Ay, nalaglag pa tuloy. <laughs> So, ayan guys. Ay, naku, hindi talaga kaya. Mamaya na. <laughs>
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!